Narito na ang mga ulat sa mga kaganapan sa pamahalaan ng lungsod ng Tanauan nitong nagdaang linggo.
Kauna-unahang usapang tulay at inspirasyon tungo sa kaunlaran para sa MSME, tagumpay! Halalan 2025, payapang ginunita sa lungsod ng Tanauan, mga bagong manunungkulan sa Tanauan LGU, pormal nang prinoklama ng COMELEC. Ika-122 taong anibersaryo ng kamatayan ni Gat Apolinario Mabini, ginunita sa lungsod ng Tanauan. Mga bagong pagawaing bayan sa lungsod, binisita ni Mayor Sonny. Gender Sensitivity Training, inihatid para sa mga miyembro ng Sangguniang Kabataan.
Kaugnay sa pagpapalakas ng MSME sa lungsod, isinagawa ng pamahalaang lungsod ng Tanauan katuwang ang CCLDO Tanauan ang kauna-unahang usapang tulay at inspirasyon tungo sa kaunlaran na pinangunahan ni Mayor Sonny Perez Collantes. Sa temang Mag-TikTok Tayo, isa-isang tinalakay rito ang iba't ibang tips, guidelines at business innovations mula sa Tanauan CHO, PhilHealth at Cebuana Kanegosyo Center upang mapalago ang kani-kanilang negosyo. Sa mensahe ni Mayor Sonny, kanyang binigyang diin ang mahalagang kontribusyon ng MSME sa lungsod, partikular na sa pagpapalago ng lokal na ekonomiya. Aniya, sa pamamagitan ng kanilang negosyo ay lumalawak din ang oportunidad ng ating mga kababayan. Bukod dito ay nagsagawa rin ng open forum ang ating Mayor Sonny katuwang ang pamunuan ng CCLDO sa pangunguna ni Ms. May Teresita Fidelino upang maisaayos ang pagpatakbo at pagpapalago ng kanilang negosyo sa pamamagitan ng financial management and monitoring.
Isang maayos at payapang halalan 2025 ang isinagawa sa 186 na presinto sa lungsod ng Tanauan, katuwang ang COMELEC, DepEd Tanauan City at iba pang frontline offices. Kaugnay nito, wala ring naitalang aberya o election incidents ang COMELEC at PNP Tanauan City. Habang naging mabilis at maayos rin ang voting turnouts at turnover ng mga balota, katuwang ang City Treasury Office. Samantala, as of 12:11 ng umaga ng ika-13 ng Mayo, pormal nang prinoklama ng COMELEC Region 4A Tanauan City, Batangas bilang punong lungsod si incumbent Mayor Sonny Perez Collantes matapos ang halalan 2025. Kabilang din sa idineklara bilang City Officials-elect ay sina Vice Mayor-elect Dodong Ablao, Councilor-elect Tirso Oruga, Councilor-elect Clarence Micosa, Councilor-elect Sonny Natanauan, Councilor re-elect Silene Marqueses, Councilor re-elect Dr. Cristel Guelos, Councilor-elect Rene Eboy Alcantara, Councilor re-elect Dr. Marisa Tabing, Councilor-elect Maki Gonzalez, Councilor-elect Lilibeth Arcega, at Councilor re-elect Eric Manglo. Habang sa congressman, formal ding prinoklama bilang bagong kinatawan ng ikatlong distrito ng Batangas si Attorney King Collantes sa pamamagitan ng COMELEC Batangas Provincial Board of Canvassers. Bilang pag-alala sa natatanging kontribusyon ni Gat Apolinario Mabini, pinangunahan ng pamahalaang lungsod ng Tanauan sa pangunguna ni Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang ang pamunuan ng NHCP Museo ni Apolinario Mabini, Tanauan at Community Affairs Office, ang pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ng ating Tanaueñong bayani. Kabilang din sa nagpaabot at nag-alay ng bulaklak kay Gat Apolinario Mabini ay sina Pangulong Bongbong Marcos at Congresswoman Maria Teresa Maitet V. Collantes. Samantala, nakiisa sa naturang aktibidad upang mag-alay ng panalangin ay ang mga kaanak ni Gat Apolinario Mabini, mga kawani ng pamahalaang lungsod, SK Federation ng Tanauan, punong barangay ng lungsod, mga civil organization at kinatawan ng iba't ibang pribadong sektor. Iba't ibang pagawaing bayan ang naghihintay para sa mga Tanaueño matapos bisitahin ni Mayor Sonny ang ongoing construction progress ng Tanauan City Sports Arena, Tanauan City College at ang New Tanauan City Hall Lobby. Sa pagbisita ni Mayor Sonny sa Tanauan City Sports Arena, kasalukuyang patapos na ito sa Phase 1 construction kung saan kayang mag-accommodate ng 3,500 katao para sa iba't ibang sports activity at city events. Bukod rito, malapit na ring matapos ang mas pinagandang New Tanauan City Hall Lobby na layong makapaghatid ng mas maayos na pasilidad para sa mga Tanaueñong mangangailangan ng iba't ibang serbisyo sa Tanauan LGU. Kabilang sa renobasyon ay ang paglalagay ng escalator upang mabilis na makarating ang ating mga kababayan sa iba't ibang tanggapan ng lokal na pamahalaan.
Samantala, kaugnay sa paghahatid ng isang conducive learning environment, inaasahan na sa darating na academic year 2025 to 2026 ay magagamit na rin ang academic at admin building ng Tanauan City College bilang dagdag pasilidad ng paaralan ng mga mag-aaral at ng teaching and non-teaching personnel ng paaralan. Isang gender sensitivity training ang inihatid para sa mga miyembro ng Sangguniang Kabataan ng Lungsod ng Tanauan na pinangunahan nina SK Federation President Ephraim Bilog, katuwang ang Gender and Development Unit ng Tanauan City. Ito ay bahagi ng inisyatibo ni Mayor Sonny upang gawing mas inklusibo ang lungsod sa pamamagitan ng iba't ibang gender-inclusive programs and services. Layon din nitong maghatid ng dagdag kaalaman sa ating mga lider kabataan, partikular na sa mga ipinatutupad na gender law sa lungsod at upang mapaigting ang proteksyon at pagbibigay ng angkop na serbisyo sa bawat kasarian at sektor. At yan ang mga kaganapan sa pamahalaan ng lungsod ng Tanauan nitong nagdaang linggo. Abangan muli at siguraduhin naka-like at follow sa official Facebook page ng Tanauan CGTV, City Government of Tanauan at Mayor Sonny Perez Collantes para sa mga pinakabagong impormasyon at anunsyo. Ito po ang inyong lingkod, Mari Kaiglian. Magandang araw, Tanauan City.